Po kayong lahat? Good morning! Ayan, good morning, good morning, good morning. Long playing ulit na good morning sa inyong lahat. Magandang tanghali at magandang gabi. Sana okay lang tayong lahat. Walang problema, walang issue sa buhay at walang stress. Dapat masaya lang tayo sa araw-araw. Ayan. Good morning, good morning! Ayan, sa mga hindi pa po nakakasubscribe, bago humaba ang kwentuhang ito, please subscribe niyo naman po ang aking YouTube channel, Genius T V. Paki-like and share, comment down below na rin po. Huwag kakalimutan yung subscribe. Maraming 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 salamat po. Ayan, kamusta ang buhay? Sana okay lang tayong lahat dahil sa madami na nang nangyayari sa mundo, tulad na rin na nang nangyayari kay Elvie Vergara dahil ang kanyang attorney ay nagbitiw na. Nagbitiw na dahil sa ang dami palang issue, ang dami rin yung problema dito sa kapatid ni Elvie Vergara dahil hindi sila nagkakasundo-sundo. Nako, ang dami pa rin issue nitong magkakapatid din na ito. Magulo din pala sila. Pero hindi natin mabiblame yan dahil wala tayo sa sitwasyon doon para, na, para husgahan natin. So, mas maganda panoorin natin to para mas maintindihan natin kung bakit siya nagbitiw. Si Attorney ni Elvie Vergara. Panoorin natin to.
Masyado na akong uh, na-disappoint at uh, na-frustrate kaya nag- nag-withdraw na ako. Hindi, eh, hindi ko inaasahan na magkakaganon ng ma, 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 masasaksihan ko ang hindi magandang pangyayari.
Mhm. Attorney, maraming nagdududa na baka daw nabili ka na ni nung kalaban, nung kabilang side, nabigyan ka ng pera. Anong masasabi mo doon?
Ay walang, walang pwedeng bumili sa akin dahil hindi ako kayang bilihin.
Mhm.
Hindi rin ako pwedeng takutin.
Mhm.
Kasi unang-una, Batanggenyo ako.
Mhm.
Hindi rin pwede akong bantaan kasi hindi obra sa akin yan.
Mhm. Mhm.
Talagang ang dahilan ko lang ay masyado akong na-frustrate, na-disappoint, na, na, na-dismaya sa aking nasaksihan na hindi ko inaasahan na gano'n.
Mhm. Mhm. Kayo lahat, sir, attorney, simula-simula, wala, ah, wala kayong siningil kina Elvie, ano?
Ay, kahit singko, ako pa nga ang abonado, pakain ko pa sila, pagkasama ko, basta sa sundo ko sila, wala.
Mhm. Okay, sir.
Abonado pa ako.
Mm. So, a- ano yung paki-describe, sir? Ano yung dahilan?
Ah, kasi personal na yun sa akin, masyado akong na-stress, ilang araw akong, ilang gabi akong hindi nakakatulog dahil sa nasaksihan ko, dahil ang ganda-ganda ng usapan at pinahigit din sa lahat, yung tiyuhin nila ay hindi din nila oh, uh, bu- uh, bumitaw na para tulungan sila dahil hindi rin gusto yung ginawa nila.
Mhm. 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 Paano ba kayo, sir, nakuha? Paano kayo naging abogado ni Elvie?
Actually, ang tumawag talaga sa akin ay yung tiyuhin na si Tony Vergara dahil sinasabi niya sa akin na nung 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 daw si Elvie, nagpunta sa pulis, itinuro, pinagturo-turuan, dinala sa N B I, nagawa ng affidavit, so walang nangyari.
Mhm. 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 Mhm.
So nung itinawag sa akin, dahil ganun nga sinabi, so pinag-aralan ko, then idiniretso ko na ang filing sa Fiscal's Office.
Mhm.
Wala namang problema. Nung una, uh, magkakasama yung magkakapatid, walang, uh, wala akong napansin hindi maganda. Dalawang linggo pagkatapos may file, ganun pa din, walang nangyari, walang masamang nangyari.
Mhm.
Pero nung nagkaroon ng problema, nung pati ang tiyuhin, eh, hindi na din tinatawa, hindi na kina- sinasagot ng kapatid ni L B.
Oo. So, isang kapatid lang yung naging problema, sir?
Oh, yung isa din, yun din. At saka, yun lang sinasabi ni, ni, to, ni Tony na yun ang problema. At sa tingin ko siya nga ang problema kasi yun din ang naging dahilan siguro kung bakit ako bumitaw na.
Mhm. Pero pinag-isipan niyo talaga, sir, ito, no? Mas
Ah, matagal kong, matagal kong pinag-isipan. Tatlong gabi pa mula nung masaksihan ko. Katunayan, nag-decide ako, Martes na yata eh, na talagang dapat bumitaw na ako dahil hindi ko, hindi ko inaasahan yung nasaksihan kong hindi magandang pangyayari.
Mm. Oh, pero masakit din sa loob niyo yung pag-resign.
De- definitely, masakit sa akin dahil talagang bukal sa kalooban ko nung hinawakan kong kaso na tumulong, tulungan si L B na makamit ang hustisya at katarungan dahil yun ang sinasabi niya simula't simula.
Ah.
Pero mukha, mukhang nabago nung nung bandang huli.
Uh-huh. Ngayon, sir, ah, baka may mga nag-iisip ng mga tao. Anong gusto niyo sabihin sa mga tao? Ah, baka sasabihin, eh, bakit mo iniwan sa gitna ng laban?
Hindi ko siya iniwan. Siyempre, lahat tayo dapat masaya tayo sa pagtulong, pero kung hindi na masaya tayo sa pagtulong, dahil sa ang ating tinutulungan ay may, mukhang may ibang agenda, ay talagang dapat tayong bumitaw para naman sa ating uh, self-respect at pang uh, magkaroon tayo ng peace of mind.
Ah.
Kasi talaga namang ginawa kong lahat at at least si L B ngayon ay nalaman na ng buong mundo sa tulong mo na ang kung ano nangyari sa kanya na dapat talagang mabigyan ng katarungan at hustisya.
Mm. So si L B ay hindi naman naging problema sa inyo, yung kapatid lang.
Um, pa- parang gano'n naman, parang gano'n.
Mhm.
Kasi si, uh, si L B nga, eh, unang-una bulag, mukha namang, mukha lang misguided dahil kontrolado nga nung, nung, nung isang kapatid.
Mm. Ah. Ah, sir, so paano yan, sir? Sino ang hahawak na ng kaso ngayon?
Uh, at least nadodo naman si Attorney Olive, uh, at saka marami naman tutulong diyan kasi uh, suportado naman siya ng mga senador. At ako naman ay eh, ginawa ko na yung dapat kong gawin. Hindi ko nga lang inaasahan yung nangyaring nasaksihan ko na hindi ko matanggap na kung bakit ganun.
Anong gusto niyo sabihin niya yung kay L B, sir?
Uh, hopefully, si L B ay dapat mm, mag-isip siya, huwag siyang pabigla-bigla at isipin niya yung lahat niyang kapatid ay kapatid niya yan, lahat niyang kamag-anak ay kadugo niyan at kamag-anak niya. Wala siya dapat uh, uh, kakampihan at mm, mukhang huwag siyang magpadikta.
Kayo pa rin ay tutulong pa rin din naman kayo, no?
Ah, basta yung magagawa ko, pero hindi na ako kagaya ng dati.
Mm. Hangad niyo pa rin ay talaga hustisya.
At, uh, talagang hangad ko na mabigyan ng hustisya at makulong ang dapat makulong sa ginawa nila kay Elvie na binulag lahat. Kawawa naman talaga.
Mhm.
At ga, sana uh, marami naman tutulong dyan kasi kilala na si Elvie.
Oo.
Hindi naman, at least ako, ang konsuelo ko ay kinalaman na ng buong mundo ang kasaysayan ni Elvie, kung ano ang ginawa sa kanya ng kanyang amo at gaano, gaano ka grabe ang pinagdaanan niyang hirap ng katawan.
Kay Senator Francis Tolentino, sir, ah, anong gusto niyo sabihin?
Uh, nagpapasalamat ako sa kanya dahil uh, tinulungan niya si Elvie at mm, uh, sana patuloy niyang gawin.
Mhm.
Yun, nako. Ano sabi ni attorney, misguided, tapos parang may ibang agenda yung ibang kapatid o si Elvie. Nako, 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 malalim yun. Ano kayang ibig sabihin niyan? Ano ba mga nangyayari kay Elvie at sa mga kapatid niya? Kung ano ba yung agenda na pinagagagawa nila? Sana magabayan. Yan yung sinasabi ni ano, na attorney na misguided dahil parang kulang sa gabay ito si Elvie. At tama yung sinabi niya, mga kapatid mo yan. Ewan ko bakit parang siguro dahil nagpabago-bago ng isip, pabago-bago ba ng kwento? O ano ba? Hindi natin alam kung ano yung mga ibig sabihin ni attorney dyan na may mga hidden agenda. Nako, nako, nako po. Thank you, thank you po sa inyong lahat, sa mga nanonood at walang sawang sumusubaybay sa aking YouTube channel. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po kayong bibitiw. Huwag niyo po akong iiwanan. Sana lagi niyo pa rin po akong suportahan. Genius T V, magbago man ang aking channel, magbago man ang aking content. Sana dyan pa rin po kayo, please. Huwag niyo po akong bibitawan. Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye! Genius T V. Please subscribe. Please subscribe. Thank you po. Bye!